One hour later.
Uh, darating sa punto na hindi na gumagalaw yan, partner.
Hindi na, babaluktot yan. Two weeks. Huwag kang mainip.
Hmm.
Basta huwag mo siyang buksan ng two weeks. Siguraduhin mo lang walang langgam. Tsaka butiki. Buti lang maraming bote ng coke dito.
Hmm. Naglagay natin mga bote ng coke.
A few moments later.
Ayan, dito natin ilagay.
Grabe.
Ayan, tinakpan natin to para ngayon ay September seven. So, within two weeks, September fourteen, twenty-one, September twenty-one. Iiwanan natin yan dito sa Bulacan. Nag-testing tayo maging breeder ng superworms.
Later.
Natitira natin mga alaga doon sa superworms na pinagpilian natin ng mga pwedeng gawing breeder o papunta sa pupa. Ito yung natira, konti na lang. So nag-umpisa tayo sa fifty piraso. Ngayon medyo marami na to. forty beetle ngayon, marami na oh. After one month and one week, ito na yung alaga ko. forty beetle. Tapos oh, mayroon pa tayong maliliit dito. Ito, may maliliit natin. Yung maliliit natin andito sa loob. Yan, may mga kumikibot-kibot na yan. Oh. Nandiyan yung maliliit. Ito yung medyo malalaki na. Andito tayo sa Bulacan ngayon din. Ito yung ating mga mga breeder natin. Yan. One week, checkin ulit natin to kung may mga itlog na ulit.
So ngayon ay eksaktong three weeks na ilipat ko na kasi sa singkwentang superworms na ating nilagay for para maging pupa, ilang piraso lang yung nag-success. Ito yung patunay na hindi lahat ng inilagay natin sa plastic para maging pupa ay hindi nagtatagumpay maging pupa. Itong mga nakikita natin na beetle ito, yan, mga nagtagumpay yan. three weeks siya. three weeks siya, naging ganito na siya. Ito, mga kulay pula pa kasi kagagaling lang sa pagiging pupa. Ito, ito, itong kulay puti na to is buhay yan. Kala nyo patay pero gumagalaw po ito. Yan. Buhay po yan. Ito, ayan, buhay siya. Oh. Yan oh. Ito kasi magiging ganito. Ito ang magiging suma nito. Ito ang magiging itsura nito pag nag nag-molt na siya. Ayan oh. Ayan, buhay po yan. Hindi lang siya gumagalaw. From ganito, from uod, from superworms, magiging pupa, ganito. Then, then after pupa, ito na yung magiging itsura niya pag nagpalit na siya ng anyo, yung, yung evolution niya. Ilan lang yung nag-success sa pagiging beetle. Ito kulay puti pa kasi batang-bata pa siya. Galing siya sa pagiging pupa. Ito. Ayan. Pero itong mga to, hindi ito nag-success. Itong mga to. Pinasok ko sa plastic bottle to, yung takip, yung nilagay ko dati ng fifty. Out of fifty na, ang pagkakatanda ko, out of fifty, after three weeks, ang naging beetle is, ano lang, mga trese lang. Ito, ayan. Ayan, mga bagong breeder natin to. Mga ilang linggo pa, mag, mangingitlog na to. Ayan, oh. Itong mga to, wala na talaga to. Ibig sabihin, uh, hindi siya nag-transform into pupa. Hindi, itong nakikita nyo na to, hindi siya nag-success para maging ganito. Para maging pupa. Din ito, itong nakikita nyo puti na to, papunta sa pagiging beetle. Ito, beetle to. Itong gumagapang na to. So, mayroon pang hindi, ayan, buhay po yan. Ayan, oh. Ito, batang-bata pa to. Ilang piraso lang yung nag-success na maging beetle. Yung iba, talagang uod pa rin hanggang ngayon.
So ito ipapakain na lang natin to sa ating mga itik. Ito mga to. Then ito naman, ayan, gumagalaw siya. Hintayin natin to na maging beetle talaga. Maging ganito, itong kulay puti na to. Pagtagal-tagal itong balat nito na ngayon medyo pula-pula pa siya. Pero pagtagal-tagal magiging ganito na siya. Then magiging total black na siya. So yun yung life cycle ng superworms. Itlog. Galing sa itlog, napipisa, nagiging maliit na superworms hanggang sa lumaki. Then kapag lumaki na siya, mag mo magko-convert siya sa pagiging pupa. Then from pupa, magiging beetle. Ito, ganito. Tapos ito, mangingitlog na naman siya. Yun lang ang cycle ng superworms. Ganyan ang cycle. Ganyan ang life cycle ng superworms. Paikot-ikot lang. So ito, ang kapalaran nito mga to is mapupunta lang ito sa mga alaga nating itik doon. No? Yeah. Kunin natin para ma kunin natin. Ayan. Yeah. Ayan, yun ang kapalaran niyan. Kinakain ng, sop, ng ano, itik.
Later.
Takpan natin to. Ito yung takip natin na ginawa. Yan. So palaki-laki natin ng konti para mangitim ng husto yung kanilang mga balat para maging fully breeder na sila. Hindi lahat ay nagiging successful na beetle sa superworms.